Isa, dalawa, tatlo.
Magandang gabi Sir Rom, at magandang gabi rin sa mga tagapakinig. Tago mo na lang ako sa pangalang Joanne. Isa ito sa mga nakakatakot kong karanasan sa lugar namin. Totoong nangyari ito, Sir Rom. Sobrang traumatic nito sa akin. Kaputukan ito nung panahon na binabalita ang pambibiktima ng mga Chop Chop Gang. Ito ang aking kwento. Sa isang maliit na barangay sa tabi ng syudad, maraming tao ang nagkukwentuhan tungkol sa isang bagong banta na naglalagablab sa paligid, ang Chop Chop Gang. Ang mga kwento ay kumakalat mula sa bibig ng matatanda, sa mga kabataan, at kahit sa mga naglalaro sa kanto. Ang Chop Chop Gang ay kilala sa kanilang mga brutal na paraan ng pagpatay at pag-chop-chop ng katawan ng tao, na kadalasang biktima ang mga kababaihan. Ito ang mga kwentong bumabalot sa bayan namin na nagsasabing ang mga parte ng katawan ng mga biktima ay ibinebenta sa black market para gawing pagkain ng mga mayayaman. Mga alta na nag-uukit ng karangyaan mula sa masalimuot na karanasan ng iba. Sa isang mundo ng panganib, ang mga tao ay nagpatuloy sa kani-kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngunit sa takot na makatagpo ng mga nakakatakot na kababalaghan, maaga silang umuuwi sa kanya-kanyang bahay. Ako si Joanne, at isa ako sa mga biktima ng takot na dulot ng Chop Chop Gang. Madalas akong umuuwi mula sa call center job ko ng 1:00 ng madaling araw. At sa bawat hakbang ko pauwi, tila naroon ang boses ng takot na nagsasabi sa akin na dapat akong mag-ingat. Kaya naman, sa bawat gabi na ako'y umuuwi mag-isa, ninanais kong sumakay ng tricycle upang makaiwas sa madilim na mga sulok ng barangay. Ngunit sa gabing iyon, tila walang ibang tao sa paligid. At ang mga boses ng aking mga kasamahan sa trabaho na nagbibigay babala sa Chop Chop Gang ang tumatakbo sa isip ko. Habang naglalakad ako sa madilim na daan, naririnig ko ang mga alingawngaw ng mga kwento. Mga kwentong naglalarawan ng mga biktima na naglalaho sa kadiliman. Ang mga mata ko ay nagniningning sa takot habang ako'y nagmamadali. Nag-iisip kung anong mangyayari sa akin kung ako ay mapag-isa sa oras na ito. Ngunit sa kabila ng takot, kailangan ko nang makauwi.
Sa aking paglalakad, naramdaman ko ang malamig na ihip ng hangin na tila may kasamang hikbi. Isang palatandaan na may masamang mangyayari. Ngunit bago ko pa man makumpleto ang aking paglalakad, may biglang humablot sa akin mula sa likod. Agad akong nagpumiglas. Ang puso ko ay mabilis na tumatakbo. Ngunit sa isang iglap, naramdaman kong may ininject sa katawan ko. Ang mundo ko ay nagdilim at sa isang kisap mata, ako'y nawalan ng malay. Nang ako'y magising, ang aking katawan ay nanghihina. Nakatali ako sa isang upuan. At nang ako'y tumingin sa paligid ko, napagtanto kong ako'y nakatali. Ang kwarto ay puno ng plastic sa sahig ko. Yung mga nakikita sa palabas kapag may di magandang gagawin sa kinidnap. Sa dingding naman, may mga nakasabit na itak, palakol at lagari. Mga nakakabahalang simbolo ng karahasan. Tumakbo ang mga luha sa aking mga mata habang unti-unting bumabalik sa akin ang alaala ng masalimuot na pangyayaring yun. Nasa kamay ako ng Chop Chop Gang. Maya-maya, pumasok ang isang lalaki na nakamaskara. Ang kanyang presensya ay nagdala ng mas higit pang takot sa akin. Ang kanyang mga mata ay puno ng kasiyahan. Tila siya ang naging boss ng grupong ito. Wala siyang ibang ginawa kundi pagtawanan ako habang ako'y nagmamakaawa ng tulong. Nanlumo ako sa kanyang boses na tila naglalaro sa aking isipan. Pagkatapos, siya'y umalis. At naiwan akong mag-isa sa madilim na kwarto na puno ng mga kagamitan na ginamit sa mga kasuklam-suklam na aktibidad. Nagsimula ang aking pag-iyak. Ngunit wala akong marinig kundi ang mga tunog mula sa labas. Palakas ng palakas ang aking sigaw. Umaasa na may makakarinig sa akin. Paglipas ng ilang minuto, bumalik siya at hindi na ako nag-iisa. May kasama na siya. Apat na lalaki, lahat nakamaskara. At sabay-sabay silang lumapit sa akin. Isang malamig na pagkabigla ang bumalot sa aking katawan nang makita ko ang isang lalaki na kumuha ng isang matalim na palakol na nakasabit sa pader.
Habang nilalaro nila ang kanilang mga sandata, nangingitngit ang aking katawan sa sobrang takot. Gusto ko sanang magsalita, magsabi ng mga salitang magpapalaya sa akin. Ngunit wala akong lakas. Tumawa ang mga lalaki at nagsimula silang magbiro. Isa sa kanila ang nag-utos sa isa na gumamit pa ng isang palakol. Pagkatapos ay naramdaman ko na lang ang matalim na kilabot ng palakol na tumama sa aking kanang paa. Nangangalit ang aking katawan. Ang sakit ay tila hindi ko kayang tiisin, habang ang mga mata ko ay maluha-luha. Ramdam ko ang mainit na dugo na dumadaloy sa aking katawan. Ang bawat sigaw ko ay nawawala sa hangin. Hindi maririnig, walang makikinig. Tumagos ang matinding sakit sa aking buong katawan at alam kong unti-unti akong nawawala sa aking sarili. Ang isa pa sa mga lalaki ay tumabi sa akin at sinubukang itakin ang aking kabilang paa. Sumabog ang sakit na hindi ko kayang sukatin. Ang aking katawan ay namimilipit sa mga pagkabigla at pagnanais na sumuko. Nagpatuloy sila sa kanilang kalupitan. Wala ni isa ang nagbigay ng awa sa akin. Maya-maya, pinakawalan nila ako mula sa pagkakatali at agad akong piniringan sa mata. Hindi ko na alam kung ano ang susunod na mangyayari. Ang katawan ko ay nahulog sa sahig. Ang mga mata ko ay nanlabo na. At ang tanging nararamdaman ko na lang ay ang malamig na hangin at ang mga yabag ng kanilang mga paa na papalapit sa akin. Ang isang lalaki ay bumulong sa aking tenga. Ngunit wala na akong lakas upang makinig. Binuhat nila ako at naramdaman ko na lang na ako'y dinala palabas ng madilim na kwarto. Wala akong makitang maliwanag. Ang mga yabag ng kanilang mga paa ay sumabay sa matinding tibok ng aking puso. Inilabas nila ako sa isang madilim na lugar na yon at pinilit ilagay sa loob ng van. Nang magsimula itong gumalaw, ang pakiramdam ko ay para akong isang bagay na ibinabaon sa limot. Isang biktima na walang karapatang magreklamo. Walang magtatanggol. Pagdating namin sa isang lugar na tila walang katao-tao, pinababa nila ako mula sa van. Iniwan nila akong mag-isa sa isang lugar na puno ng mga matataas na halaman, tila isang abandonadong talahiban. Nang alisin nila ang piring sa aking mata, tumambad sa aking harapan ang isang tanawin na hindi ko kayang ipaliwanag.
Nasa gitna ako ng isang madilim na lugar at ang aking katawan ay nanghihina na. Ang dugo ko ay patuloy na tumutulo mula sa aking katawan at ang sakit ay halos hindi ko na kayang tiisin. Habang umiiyak ako at humihingal, nagsimula akong mag-isip ng mga paraan upang makaligtas. Ngunit wala akong magawa. Iniwan nila ako mag-isa, duguan. Sana nagustuhan ninyo ang ating kwento, mga Ka-Bulong squad. Don't forget to like, comment, and share ang ating video. Subscribe na rin kayo. Kung meron kayong kwentong kababalaghan na gustong ibahagi, isend nyo lamang sa email na makikita sa description below. Muli, ako si Rom, ang iyong tagapagsalaysay. Abangan ang mga paparating pang mga kwento ng katatakutan.